Ako nga po pala si Lawrence Kaling po from Toplink Global College Incorporated. Ang Toplink Global College po ay matatagpuan po sa Daang Sarile, Cabanatuan City. In front lang po kami ng A L J Hospital. At yun naman pong off-campus po natin for college, for, for diploma program natin ay matatagpuan po sa Burgos Avenue, Cabanatuan City. Sa dati pong B I R building. Sa
Gano'n na po katagal na uh, accredited, accredited po kayo ng TESDA, no? Gano'n na po kayo katagal na accredited?
Yes po, accredited po kami ng TESDA ever since po na nag-start po kami. Kasi po una TESDA po lang po kami. Then to twenty eighteen, nag-ano na po kami ng C H E D for ano po, ay ng DepEd po, sorry, for, for high school, for senior high school.
Hmm. Ah, so initially po, vocational courses lang din ang inyong...
Yes po, mga short courses po ng TESDA po talaga ino-offer namin.
Uh,
Actually po, dito sa Guimba, nagra-run po ang ating driving N C two ngayon, yung nasa baba, through uh, our trainer, Mister Evan Gabao. Uh, ongoing po ang driving N C two natin na mobile training program.
hmm.
It's from Toplink Global College din po.
Ito pong uh, ino-offer ng Toplink uh, Global College Incorporated uh, in cooperation with Municipality of Guimba. Ito po ay ino-offer sa mga kabataan na...
Uh, qualified po tayo maging scholar po ng Toplink Global College basta po tayo po ay graduate po ng senior high school or kahit po A L S, basta po senior high school A L S. At the same time po, kahit po mga old curriculums na gustong mag-aral or yung mga nakapag-stop ng college na gusto po nilang mag-aral ulit, uh, qualified po sila for this scholarship coming from ano, Toplink Global College.
Hmm. I see. Sir, paki-explain nga po yung uh, ladderized uh, program, kung ano po yung...
Yes po. Yung po mga, yung mga po mga courses na ino-offer po ng Toplink Global College is a ladderized program. For example po, the, the Hotel and Restaurant Management Technology po natin, uh, ito po ay ladderized through Bachelor of Science in H R M. So yun po, uh, yung pong pang i-, yung last na year nila ay i-apply po nila or i-enroll po nila sa ibang school na po na nag-o-offer ng H R M. Ganun po siya. Pero hanggang sa amin po, ang sagot po namin ng pag-aaral po ng mga bata ay yung hanggang tatlong taon po nilang pag-aaral.
Mm, so, ibig sabihin po, pag sinabing ladderized, first three years, even though meron ka ng diploma, pwede mo pa ulit idugtong yung last year para maka, magkaroon ka ng bachelor's degree.
Yes po, as bachelor's po. As bachelor's degree. Yes, ma'am.
Ito po ay diploma pa rin na parang vocational. Yun nga lang, mas specific yung...
Yes po. Opo, kasi po makaka-receive din sila ng mga national certificates nila.
Opo. Ano po ba ang difference ng vocational na six months o three months dito sa three-year course?
Mas mga short courses po kasi yun, ma'am eh. For example po, more on skills po kasi pagka mga short courses masyado. Tulad ng for example, driving, and very specific po na going, they're going to ano lang, to learn how to drive, tapos yung mga ibang needed pa. Pero ito po kasi mas malawak po siya ng konti. Yung pong dalawang ongoing po natin ngayon for enrollment is the, uh, Hospitality Services Technology and Electronics and Computer Technology.
Mm. Pero apat po yung courses na ino-offer niyo.
Apat po ang courses na ladderized po na, tinu-, na ino-offer po ng Toplink Global College. Ito po ay yung Hotel and Restaurant Management Technology, the Information Technology, tapos po yung pong dalawa kanina.
Apo.
Apat.
Pero close na itong dalawa kasi medyo in demand siya, ano?
Yes po, opo. Actually po, nag-i-start na po ng classes yung dalawa na to.
Oo.
Actually po, ito, yung week na to ay intrams po ng school.
So talaga pong mahal lang po namin talaga ang Guimba. Talaga kahit intrams namin, andito po kami to enroll them. <laughs> Yung sa program po natin, ang maganda naman po dito, ma'am, is ano, uh, free, free, as in free po lahat.
Ah,
Free miscellaneous fee and tuition fee, wala na po kayong iintindihin doon. At the same time po, you're going to receive eight to twelve thousand pesos allowances per sem. That's per sem, ma'am. Sa allowances po na yon, ang, ang nakapalagay, ang, ang nakaloob po doon ay ang ating allowances for uniform, books, and transportation.
mm, kompleto na yun.
Opo, yun lang po siya. Every, yun nga lang po, uh, sa lahat naman po na allowances, hindi ibibigay ka agad.
Mm-mm.
Kasi baka po pagkatapos namin ibigay sa bata, maghinto na. Sayang naman po yung slot natin. <laughs> Kaya po minsan po ang nangyayari, medyo kalagitnaan na nung, ng semester bago dumating yung kanilang mga allowances.
Mm-mm. Mm-mm.
At dadating naman po talaga yan.
Apo.
At TESDA na po ang magpapamagre-release noon, hindi na po papakialaman ng school po yan.